Gumuhit ng linya gamit ang chalk sa pasukan ng iyong bahay at sa susunod na araw, hindi ka makapaniwala sa resulta. Kung akala mo ang puting chalk ay para lang sa pagsusulat sa pisara, mali ka. Ang gamit nito ay lampas pa doon, at iyan mismo ang ipapakita ko sa iyo sa video na ito. Pero bago ko sabihin kung para saan ang linya ng chalk sa pasukan ng bahay, ipapakita ko muna sa iyo ang iba pang kakaibang tricks at hacks gamit ang chalk, na magiging kapaki-pakinabang din. Una, pag-alis ng mantsa ng mantika. Kung may damit kang may mantsa ng mantika na hindi matanggal, gumamit lang ng chalk. Kuskusin ang piraso ng puting chalk direkta sa mantsa, pagkatapos ay iwanan ito ng 10 minuto. Sunod, alisin ang sobrang chalk at labhan gaya ng dati. Sa ganitong paraan, maa-absorb ng chalk ang mantika at madali nang matatanggal ang mantsa. Pangalawa, pag-iwas sa amag sa mga cabinet at aparador. Ilagay ang ilang piraso ng chalk sa loob ng papel na tuwalya, pagkatapos ay i-roll ito at ilagay sa mga lugar na nagkakaroon ng amag. Maaaring sa mga drawer o sa loob ng aparador. Maa-absorb ng chalk ang lahat ng moisture kaya't maiiwasan ang pagbuo ng amag at masamang amoy. Pangatlo, pagpapanatili ng silver na alahas. Para laging may kintab ang iyong alahas o silverware, ilagay lang ang pakete ng chalk malapit sa kanila. Gaya ng sa aparador, maa-absorb ng chalk ang lahat ng moisture, kaya't maiiwasan ang pagdilim at pag-itim ng iyong mga alahas at piraso. Pang-apat, kung may susi kang hindi na madaling ipasok o alisin sa lock, makakatulong din ang chalk. Kuskusin lang ang chalk direkta sa magkabilang gilid ng susi, pagkatapos ay maingat na ipasok at alisin ang susi sa lock. Gawin ito ng ilang beses. Mapapansin mo na unti-unting magiging madali ang pagpasok ng susi. Mas madali kang makapasok at makalabas. Dahil ang chalk ay hindi lang naglilinis, kundi pinapadali rin ang pagpasok ng susi sa kandado. Ang numero 5 ay pumipigil sa kalawang. Dahil ang chalk ay kayang tanggalin ang moisture sa paligid, kaya rin itong sumipsip ng moisture sa loob ng toolbox, kaya napipigilan ang kalawang. Kaya maglagay lang ng ilang piraso ng chalk sa loob. Sa ganitong paraan, mapoprotektahan mo ang iyong mga gamit mula sa kalawang. Ngayon na natutunan mo ang ilang kakaibang tricks gamit ang chalk, oras na para ipakita sa iyo kung para saan ang linya sa pasukan ng bahay. Sa simpleng hack na ito, mapapanatili mong malayo ang mga insekto sa iyong bahay, tama yun. Lalo na ang mga ipis at langgam, lahat ito ay dahil sa chalk powder na may compound na tinatawag na calcium carbonate. At hindi kayang tiisin ng mga insekto ang compound na ito, kaya hindi sila lalapit.
Gumuhit lang ng ilang linya gamit ang chalk kung saan sila pumapasok, at mawawala ang iyong problema. Halimbawa, sa pasukan ng bahay, malapit sa mga saksakan, o kahit sa paligid ng pagkain ng iyong alagang hayop. At lalayo ang mga insekto. Kaya yun na, sana nagustuhan mo ito. Ngayon, ipaalam mo sa amin kung alin sa mga chalk tricks na ito ang pinakagusto mo at alin ang hindi mo pa alam dati. Salamat sa panunood, kita-kits sa susunod na video. M.